Baguhay lang migikan ang contingent sa 10th Infantry Aguila Division sa Philippine Army sa Camp Manuel Tian Sr. sa Mawab, Davao de Oro. Ang 100 ka mga sundalo nga miyembro sa 102nd Division Reconnaissance Company. Sila ang morepresenta sa 10th ID alang sa Combined Arms Training Exercise kon CATEX Katihan nga himuon sa Camp O'Donnell, Capas, Tarlac. Adunay lain-laing senaryo ang exercise diin magtigi ang lain-laing units sa mga sundalo gikan sa mga dagkong kampo sa nasod.
Bali mag-participate lang sila, sir, kung naay mga scenario nga ipabuhat, so ila to perform, like for example naay kontra kuno ay diri, so maging part lang sila, sir, sa larger group ana lang. O enhancing gyapon siya sa capability, sir, kay training man pud ni siya, so kung unsa ang mga lapses makita na dito na pa kinahanglan ta i-enhance kani, kailangan na to i-improve.
Walay nakahibalo kung unsa ang mga senaryo nga ipahimo. Busa gipangandaman gyud kini sa mga contingent sama sa pagdepensa sa usa ka komunidad nga gisulong sa mga rebelde o di kaha ang terror attack. Usa sa gipangandaman sa CATEX mao ang umaabot nga ika 127 Philippine Army Founding Anniversary karong Marso 22, 2024 nga adunay temang "Matatag na Hukbong Katihan para sa Bagong Pilipinas." Usa ka bulan ang pagpangandam sa mga sundalo dito sa Tarlac ayha sila mobalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga kampo.